Kung ikaw ay nag-iisip kung aling crypto ang magandang pag-investan ngayong buwan, huwag kang mag-alala. Nandito ang mabilis pero malaman na gabay para sa iyo. Sa dami ng coins sa market, mahalagang pumili ng may solid fundamentals, malawak na adoption, at malakas na momentum. Narito ang top 3 coins na dapat mong isama sa iyong watchlist o portfolio ngayong Oktubre. Isa, Bitcoin, BTC. Ang hari ng crypto. Hindi pa rin matitinag si Bitcoin, pinakaunang cryptocurrency. Malawak ang global adoption, ginagamit bilang digital gold. Bakit maganda? Stable, trusted, at kadalasang nauuna sa market movements. Para kanino? Sa mga long-term investors na gusto ng low-risk, high-trust asset. Dalawang Ethereum, ETH, ang pundasyon ng Web3. Kung gusto mo ng tech-driven investment, Ethereum ang sagot. Smart contracts, NFTs, DeFi, lahat ito sa Ethereum ecosystem. Mas eco-friendly na ngayon dahil sa proof of stake. Bakit maganda? Patuloy ang innovation at adoption sa tech space. Para kanino? Sa mga tech-savvy investors na gusto ng exposure sa Web3. 3. Solana, SOL. Ang mabilis at murang blockchain Solana ay kilala sa bilis ng transactions at mababang fees. Malakas sa NFT at gaming sectors, may active developer community. Bakit maganda? May real-world use cases at mataas ang performance. Para kanino? Sa mga traders at investors na gusto ng high-speed blockchain exposure. Ang pag-invest sa crypto ay hindi kailangang maging komplikado. Sa tamang kaalaman, disiplina, at strategy, pwede kang magtagumpay sa mundo ng digital assets. Tandaan, mag-research palagi. Huwag mag-invest ng pera na hindi mo kayang mawala. At higit sa lahat, huwag magpadala sa hype.